Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo, opo.
Ano po ang solusyon natin, Mr. Secretary, doon po sa gamot ng cancer patient na iisa lang ang bibili yung Globo para ma-injection na yung may cancer. Eh sa cancer law, andyan yung accessibility of medicines for cancer patients. Eh, paano po yon kung wala silang pambili sa Globo? Hindi naman pwede ang GL namin.
Pwede rin hong gamitin ng MAIP doon. Ang problema lang, gusto nila, parang bayad agad. Meron silang 30 days, parang ganun, 30 days. Ang solusyon ko dito ay mag-parallel importation tayo ng similar medicine. So, ang proposal namin, pinag-uusapan na namin to, magkaroon ng parallel importation kasi we can get other sources like India, kasi ang India can do the parallel importation to us. Pero kailangan for the molecule, pumayag din. So, kailangan ko rin ng tulong ng FDA. It's a bit complicated also. The other one is mag-produce yung ibang company dito mismo ng medicines. But in the meantime, we give incentives to other companies that will bring in the drug.
Mr. Secretary, matagal pa ho yun kasi ganun din yung sinabi mo sa akin last year. Bakit ho, hindi na lang natin kausapin yung Globo na makipag-MOA ka na lang? DOH nang bibili sa Globo at DOH nang magbigay sa mga hospitals para ma-avail na agad ng mga cancer patients yung ano, babayaran ng MAIP or whatever.
Yes, Madam Chair, we will try that effort and ask them if to ask for an MOA.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!